Ayan guys, good morning. Good morning sa lahat ng viewers natin ngayong araw na ito. Ayan, marami kasi nagtatanong guys. Kasi marami nakapansin. Naalala niyo po ba yung awarding na tumanggap tayo ng award sa isang event? So marami nagtatanong kung saan galing yung bag ko. At ito yon, ito yung dala kong bag. May nakalagay kasi na Diwata, di ba? Tapos ang ganda ng bag niya. So ito yung sinuot ko nung tumanggap tayo ng award sa may Pasay, no? Sa isang venue na napakasosyal. So ngayon, sasabihin ko na sa inyo guys, ito po ay bag na personalized bag. May pangalan siya guys. Ayun kung inyong mapapansin bawat isa, may pangalan siya. So ito mas malinaw kasi mas malaki. May pangalan siya na Diwata, di ba? At ito pang isa, may picture ako, may pangalan din na Diwata. So ito guys, personalized bag to. Nagawa ni La Minah Bag. Kaya naman guys, papakita ko sa inyo gaano siya kaganda. Mayroon siyang medium size, may large. Basta depende sa size siya na gusto nyo. Basta ito yung mga sizes ko inyo nakikita. Tapos iba't ibang kulay. Ayan, sa lahat po na gusto mag-orders at gusto nyo magkaroon ng napakagandang bag, i-like nyo lang at follow itong La Minah Bag. So ayan, dahil sila po ang gumagawa, pwede kayo magpasadya ng pangalan nyo. For example, ako, nagpasadya ako, di ba? May Diwata, tapos may picture ko, tapos may pangalan ko. O kaya naman, kung gusto nyo ng pangalan lang, pwede rin naman. Ayan, ganyan mga version. So sila ang gumagawa niyan, guys. Kung inyo napapansin, ang dami din kulay. Di ba ang gaganda ng mga kulay? Ito pala guys, itong bag nila ay gawa to sa fiber. Ano bang Tagalog ng fiber? So kung gusto mo ng black color, meron sila. Basta ang dami-daming mga colorful siya. Basta magaganda yung mga kulay. Nakikita nyo ba itong mga background sa likod ko? Ayan, papakita ko muna. Tatago muna ako. <laughs> Bulaga. So ayan yung mga kulay nila. So ito, gusto kong kulay na to at saka to. Lahat ng kulay halos, wala naman akong hindi gusto na kulay dahil favorite ko talaga yung mga bag na colorful talaga. Kaya naman, kung gusto niyo rin mag-order, ayan, di ba? Itong page na to, La Minah Bags, doon kayo magme-message, i-follow at like nyo na rin siya guys, para at least para sa inyong mga orders. So yun lang, maraming salamat pala din. Napakaganda ng mga bag na to. Alam nyo ba guys, sa bawat lakad ko, sa dami na ng lakad ko halos araw-araw. So ang kagandahan dito guys, kasi kahit anong kulay ng damit ko na ititerno ko. For example, mamaya, blue ang suot ko mamaya, mayroon akong blue. Kung gusto ko naman ng orange, mayroon din akong orange. At syempre, kung gusto ko ng black, mayroon din silang black, di ba? So, yun. Tapos, hindi kasi ako pamilyar sa lahat ng mga kulay. Hindi ko alam mga tawag ng mga kulay. Basta lahat ng kulay na gusto nyo, ayan, no, nasa likod ko na sa background natin. Pwede. Depende yan sa gusto nyo. So, ito pala guys, ito, mayroon silang ganito na pwede nyo gawing design. Ayan, ito. Oh. Kayo nang bahala kung anong klaseng design nyo. Ako kasi ginanyan ko siya. Tapos, kayo naman, depende yan sa design kung anong gusto nyong ilagay dyan. So, mayroon din siyang ganito. Sling. Pwede din siyang gawing sling. For example, ito, itong orange. Mayroon din siyang ganito. Papakita ko sa inyo, ah.
Yan. Pwede siyang iganyan. So, na-adjust naman din siya kung gusto niyo ganyan. Or kung gusto niyo naman, magsosyal-sosyala, nakaganyan kayo. So, lahat ng style dito pwede niyong gawin. So, kung gusto niyo naman ng simple lang, ayan, ganyan. Diba? Napakaganda ng tela niya. Actually, hindi siya tela. Gawa daw to sa fiber eh. Gawa siya sa fiber. So, napakaganda niya. Mukhang matibay. Kaya, sa inyong mga orders, again, huwag kalilimutan. Dito kayo mag-order. La Minah Bag. Doon kayo mag-message, i-PM nyo siya sa inyong mga details sa transaction ng bag kasi sila ang gumagawa nito. Kaya naman, shout out La Minah Bag sa bag na napakaganda. Ako, ang dami kong in-order, guys, para at least mayroon akong pagpipilian. At ito pa, di ba? Napakaswerte naman. Siyempre, sobrang dami nito, di ba? Kailangan natin to siguro, ano, i-share din sa iba. Kaya abangan nyo yan. Anyway, sa sobrang dami ng friendship natin, hindi man magkakasya lahat. Siyempre, yung iba dito, ginagamit ko talaga personally, no? Pero dahil mayroon doble-dobleng kulay, kumbaga parang, halimbawa, yung orange, dalawang orange ko, pwede kong i-share yung iba. Pero if ever, guys, na gusto nyo mag-order talaga at bumili nitong ganitong klaseng bag, maganda ha. Quality siya, maganda yung quality niya, maganda yung bag, basta mura lang. So, i-message nyo lang itong La Minah Bag. So, para sa inyong mga orders and transaction. So, yun lang guys, magandang umaga. Lahat ng mga viewers natin. This is Diwata Pares Overload at isang magandang umaga po sa inyong lahat. Yun lang, bye!